Hmm. Meron na namang pinasok ng uhod. Hmm, tanggalin natin yan. Oh. Yan, oh. Bulok. Yun, oh. Bali, dalawa. May dala kami ditong fertilizer. Malunggay. Blender na malunggay. Ayan. Ating ididilig dito sa puno. Pagkasyahin lang natin. Kaunti lang dala ko. Ah, may bunga na. Ah, may nakuha akong tatlong tangkay na pinasukan ng uhod. Ito yung prinuning ko noon. Oh, ang daming sanga na at bunga. Ayan. Saka bulaklak. Oh. Ating tanggalan ng dahon. Kulang lang sa abono ito. Ano, ang daming sanga. May bagong tanim dito na gabi, sili at talong. Yan, kung nakikita nyo, oh, ang dami ng buko sa bulaklak. Ito yung pruning ko, pinutulan ko ng talbos sa dulo. At mga dahon pinagtatanggal ko. At yung mga ganyan dito, oh, tinanggal ko mga yan, oh, ganyan. Para yung nutrients niya papunta sa itaas, diretso. Yan, oh. Ganda, oh.
Mga na-pruning to mga to. You know, ang daming sanga. Pero talaga hindi maiwasan yung ano ng uod, pinapasok. Meron na naman dito. Ang dami pa man ding sanga. Ayan. Marami. O yan oh. Ayan ang butas niya oh. O, butas ng uod. At meron na naman sa kabila. Yan oh, lanta na. Nalalanta. Nasprayhan naman ito. Talagang meron papasok-papasok pa rin oh. Yan oh. Kanina marami akong nakuha na naman ganito. Ating putulin to oh. Ito yung manghinayang oh. Lalalim, lalalim din ito. Pupunta doon pababa hanggang mamatay.
Sayang dagita ko.
Ah, ayan oh.
Ayan.
Ito, ito. Oh. Yan, malambot na oh. Yun, uhod na sa loob. At putulin ko. Yan pa. Tanggalin natin, tanggalin din natin. Hmm. Ayan. Oh, ang laki ng damage yun ng uod oh. Ang liit. Sa loob. Tapon natin sa malayo. Yung kamatis naman, nagtumbahan. Kung ano umulan kagabi, malakas yung pagkaulan. O yan oh, may bunga na. Ayan. Natumba po ito, itinali na lang dito. Yan, may tali na. Tingnan nyo itong hindi na pruning. Kumbaga doon sa na pruning, oh. Yan. Na pruning mga yan. Ayan, may buko na. Kumpara natin dito sa hindi na pruning, oh, iba. Walang bulaklak. Ayan. Ayan, oh, hitik ang bunga ng sili. Oh.
Ito ang garden namin dito sa backyard ng school. Uwi na kami. Uwi na kami. Ito na si James. Oh. Uwi na kami.
Oh.
Uwi na tayo.
Papa, sabi ko, mini, mini, nanibo, asan dito gusto?
Mm.
Toy, sabi ko.
Mm. Ah, uwi na kami.
Papa,
Labasan na ng mga eskwela.
God bless.
Oo. Ito, karga-karga ko si James.
Oh, God bless.
Oh, bigat mo. Uwi na. Mga ten thirty na. seven thirty to ten thirty ang uwi.
Pabili tayo ito isa.
Saan yung sasakyan natin? Yun, ang sasakyan natin.
Takot ang tindi oh.
Ah, ay, wag yun. Maagano ka doon.
Sige, toys lang.
Hmm.
Sige na, toys na.
Ah, itong sasakyan namin.
Pa, dyan ako. Papa. Papa, toys ah. Papa.
Hmm?
Toy. Papa, may itong pan ako dun eh. Sabi ko, bibili ako.
Ah, bibili daw kami ng toys. Yan, dito na kami sa bahay.